Guys, yung sa YouTube pala na mga sinasabi nila na kailangan ng two by two passport passport size na picture sa ano sa driving school, wala na yun. Yung mga translate pa yung driver's license mo, wala na rin yun. So, kumbaga, kumbaga ano na, uh, lahat na tinitingnan nila is yung ikama mo na lang. So, una talaga, kailangan may ikama na ka. Pag, na, pag nagawa na yung, pag na okay na yung ikama mo, gagawan ka na ng Absher. Tapos, yun na. So, yung mga previous na nasa YouTube, na pag tinitingnan mo, mga police, mga requirements, ganon, hindi na yun. So, ito na yung latest.
Girls, you're weird. Okay.
Ah, itanawa man. Hello guys, uh, good morning. Sa so yung vlog natin ngayon, uh, gagawa tayo ng summary uh, kung paano kumuha ng driver's license dito sa Jeddah, Saudi Arabia. Okay. So ganito. So una, dire-diretso na tayo ah. Mabilisan lang to. Una, uh, siyempre pagdating mo dito sa galing Pinas, uh, kung mabilis yung amo mo, uh, gagawan ka ng Absher. Parang application, ano yan, parang apps yan na andun lahat yung appointment mo. Yung kung gusto mo mag-appointment dito sa Saudi, passport, renewal, license, medical, lahat-lahat andyan. Kung gusto mo magpa-appoint, kahit bangko andyan. So gagawan ka ng amo mo ng Absher. Tapos pag nagawan ka na, diyan mag-a-appoint yung amo mo. Siya, siya na mismo, siya na mismo yung mag-open ng Absher mo. Tapos siya na mag-a-appoint ng driving school. Yan. So okay na. So pagdating doon, i-print, tapos punta na doon sa driving school. Pagdating, punta ka, pagdating mo sa driving school, yung driving school ko nasa North Driving School, dito malapit sa airport. Okay? So, pagdating doon sa driving school, Di, magtanong ka, <clears throat> bibigyan ka ng number doon para sa counter. Tapos, maghintay ka, pag numero mo na, uh, bigay mo yung papel na appointment. Pagkatapos, uh, balik ka doon sa count, sa ano uli, hingi ka uli ng number. Tapos, hintay ka na naman uli sa kabilang cashier, lalala, tatawagin yung number mo. Tapos, yun. Pag okay na, punta ka doon sa likod. Pagpunta mo doon sa likod, mag-ano ka na, uh, driving test. Uh, ida-drive ka para malaman ang kung ilan ang babayaran mo. Either advance, six hundred ninety, uh, yung parang hindi pa, beginner, one four, tapos yung walang alam, two seven yata. Ganon. So, pagdating doon, magda-drive test ka, may kasamang instructor, sasabihin, eh, hindi ka naman tuturuan, sasabihin lang sa'yo, oh sige, drive. Tapos, ikot doon sa park nila. Ayan, tapos sabihin, i-parking mo dyan, ganyan, ganyan yan lang. So, pagkatapos nun, okay na. Siya na yung mag-grade sa'yo kung ilan babayaran mo. Yung sa akin, advance, six hundred ninety. So, pagkatapos nun, punta ko dun sa pagpasok, pagkapasok mo sa building, meron doong cashier sa loob. Doon ka na naman mag <clears throat> magbabayad. Magbabayad ng six hundred ninety. Ay, hindi pa, hindi pa, hindi ka pa magbabayad. Doon ka, doon mo, doon mo malalaman kung ilan yung ano mo, advance ka or ano. Tapos uh, tatanungin ka kung ano yung schedule mo sa pag-schooling. So yung sa akin tinanong ganon, o sabi ko hapon lang, ganon. four days, four days na binigay sa akin. Tapos six hundred ninety babayaran doon sa cashier sa labas. Yung sabi kong kumukuha ng numero. Doon. Tapos walang cash. Lahat card. Wala, hindi sila natatanggap ng cash. Okay? So ayun na. So pag D one, punta ko doon D one, uh, ayon sa schedule ko, two hours yun. Uh, upo lang doon sa ano, upo lang doon sa isang kwarto, isang oras instructor is Arabic. After nun, isang oras na naman English, mix na. English, hindi, lahat-lahat na mix na. So wala rin, hindi rin masyadong maganda kasi nga binabasa lang ng ng instructor yung English. Yung sa Arabic magaling. Magaling magturo, kaya lang Arabic wala tayong maintindihan. Yan. Tapos dito, balik ako doon dito. Ganun pa rin. Turo pa rin. Mga sa driving. Hindi sa driving, yung sa basta lahat-lahat na. Theory. Tapos uwi day three, yun na yun, day three. Mag-ano na, computer exam na. Yan. Magko-computer exam na sa day three. So, meron pa sila dyan na ano, na Ini-scan sa barcode kasi once nag once nagbayad ka doon ng six hundred ninety, may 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 mag-message sa iyo na app, download mo yon, tapos andun yung ano, andun yung barcode na hinahanap para sa computer exam. Ganon. So hanapin nyo lang yon. Andun naman yun, yung guide nyo. Andun yun, yung guide nyo kung paano kayo tsuri, ganyan, ganyan, ganyan. May guide yun. So computer exam. Pagkatapos ng computer exam, uwi. Pag uwi, kung pasado, uwi. Ayan, uwi na. Tapos, sunod naman, pag day four, punta na ako doon para sa driving, ano naman, driving, driving, ano naman, ang tawag dito? Tuturuan naman tayo sa driving, practical driving na naman. So, sa practical driving, may kasama kang instructor, ganon din. Tuturo sa'yo yung ganito, ganyan, ganyan. Mas matagal yung turo sa'yo kasi tinuturuan ka. Reverse parking, parallel parking, traffic light, yield, ganon. Yan. Turo, tinuro sa'yo yan. Pagkatapos nun, nung nakita yan naman na marunong ka, yung dalawang oras mo, patay oras na yan. Kung thirty minutes lang, wala kang thirty minutes na tinuro sa akin, eh, nung nakita niyang kaya, pinatay na yung oras, tumambay lang kami sa gilid. Pinatay ang oras hanggang sa matapos yung dalawang oras, saka uwi. Alis na kami, uwi doon, park, park yung sasakyan, tapos okay na, uwi na. Tapos, ah, sa cellphone mo, yung sabi kong may barcode, doon ka mag-a-appoint for practical te- test na talaga sa driving. So, <clears throat> andun yon. So, nag-appoint ako. Tapos, yung pagkasunod na twenty-eight yun eh. Tapos, three na ako nag, ano, nag driving, practical driving test. So, bumalik ako doon nung three. Ah, yun, driving test na. So, driving test, yung sinasabi nila na police yung katabi mo, wala, hindi kata-, hindi police katabi mo. Katabi mo yung instructor pa rin. So, pag upo, gaya ng sinabi nila, ayusin lahat-lahat sa upuan, side mirror, lahat ayusin mo. Kahit wala, basta magalaw-galaw mo lang. Tapos, wag na wag kang magpapakitang kinakabahan ka. Ipakita mo na alam mo, kaya mo, marunong ka. Wag mong pakita, ah, ah, kaya ko, inshallah, inshallah. Hindi, wag, wag ganyan. Talagang pakita mo na kaya mo, confident. Ganun lang gawin nyo. Kailangan confident lang kayo para at least makita ng instructor na marunong ka talaga. So yun, pag-drive, atras, punta dun sa inaanuhan, daan. Reverse parking lang pinagawa sa akin. Reverse parking, nung nakitang okay, wala na. Wala nang five, wala, iwan ko kung umabot ng five minutes yun. Yun lang, reverse parking nung okay, pak, park. Tapos sabi niya, ayun, okay na, okay ka. May magme-message na lang sa'yo. Uh, tapos, i-process mo na yung ten minutes, makukuha mo na yung driver's license mo. Yan. So, yun nga yung sa akin, hindi ko nakuha yun. Nung pumunta na ako dun sa kabila, yung pulis na mismo kasi yung magpa-process ng driver's license nyo. Xerox ng civil, Xerox ng ikama lang yung ibibigay sa kanila. Tapos, itatype na nila yun, ipaprocess na nila. Okay? So, yung sa akin, hindi, hindi pa ako nag-process noon kasi wala akong medical. So, once nakapasa na kayo sa medical, as a computer exam, magpa-medical na kayo. Or, depende, pwede ring mag-medical na kayo kagad para at least dire-diretso na. Para at least kuha kagad. Yun, yung sa akin, nung nag-medical na, ganun din, sa Absher pa rin yun mag-appoint ng medical. Yan. Tapos doon kayo magbayad din sa online para mas mura. Kasi pag doon sa driving school, may additional fifty real. Yan. So yun, nung okay na lahat, bumalik ako doon sa driving school, pinasa ko yung ikama ko, tapos nagtanong kung ano to, uh, renewal o bago. Sabi ko bago yan. Sabi ko, sabi niya tapos na lahat. Sabi ko, oh, tapos na lahat. Ayun. Yung ikama ko, binig, Xerox ng ikama binigay, tinype. Pagkatapos mag-type, punta sa kabilang window, tin, kinuha ng pulis. Tapos, hintay-hintay lang kasi tinatype na yung driver's license. Ayan, saglit lang. Oh, siguro mga fifteen minutes, tinawag na yung pangalan ko. Ayun. Pagkatapos nun, uwi. Kuha ko na yung driver's license ko. Ayan, ganyan lang kadali. Ganyan lang kasimple. Pero mostly, nahihirapan sila sa computer exam. Yan, yung may dalawa kong Pinoy na kasama, hindi nakapasa sa computer exam. Ganon. Ewan ko anong nangyari sa kanila nung nag- nag-retake. Kasi tatlong beses ka mag-retake, walang bayad. Yung ikaapat, magbabayad ka na. Ganon ang mangyayari. Ganon din sa driving test. Tatlong beses kang bumagsak, pang-apat may bayad. Pero pwede pang mag-retake. Ganon. So, yung ibang nagsasabi, yung dati sa YouTube na katabi mo pulis, pag nag-final, hindi pulis. Dito ah, dito sa driving school ko, hindi pulis. Tapos yung sabing pag hindi na nakapasa, magbabayad uli. Hindi rin. Three times kang hindi makapasa, saka ka magbayad. Ganon. So, ganon lang kasimple. Yan mga banong. So, sa gustong kumuha ng driving, driving, driver license dito sa Jeddah, Uh, yan lang, mabilisan lang na turo ko sa inyo. Ganun lang. So, mahirap lang kasi kay, kasi puro Arabic. Mahirapan kang, kailangan marunong kang magtanong. Marunong kang mag-excuse doon sa kanila. Ganon. Yan. So hanggang dito na lang guys.